Good day mga game changer ha. Uh, mga M C Taxi. Uh, kanina, nung umaga, ang issue lang nito na nararamdaman ko is sa konting piga. Sa konting piga, parang nabibilaw ka no, parang nabubulunan ganyan. Parang umaatras. Hinala ko is T P S. Hinayaan ko lang, tinanggal kabit ko yung socket, ganun pa rin. Tapos pag, pag tumatagal naman, mo okay naman. Minsan okay, minsan hindi. Ngayon kanina naman, nung itong gabi na, pag full throttle ko, yung half throttle ko, ah, uh, hindi siya umuwa, hindi siya ano, hindi siya umaarangkada, hindi lumalaban. Pag drop ko ng pasahero ko ng Marikina, ang ginawa ko, tinanggal ko to, tinuktok ko tong ano, tong uh, fuel pump. Umokay siya. Kaya bukas gagawin ko, papalit ako ng fuel pump to. May nabili naman ako eh. Uh, hindi ko lang alam kung pang one two five o pang, pang one fifty nabili ko, ko-convert ko na lang siya. Sana mag-okay ka na. Tagal ko ng problema to eh. Pagka chinecheck ko yung T P S sa ano, sa diagnostic tool, wala siyang drop eh. Tuloy-tuloy yung taas niya sa pagpiga ko eh. Hindi siya nagda-drop. Kaya okay yung T P S. Yun lang ang inano ko, kung hindi sa stator, sa fuel pump nga. Pagka riniding ko naman yung fuel pump, nasa forty P S I siya. Bukas malaman ko i-reading ko ulit. Sana mag-okay na siya doon. Siguro mga Sunday, Monday. Kung makabiyaya ko ng bukas ng gabi, Monday ko siya gagawin. Sana mag-okay ka na, Hokage. Okay, good day mga M C Taxi, mga game changer. Check natin yung fuel pump natin. Pero ito ano, nung huli, maabot pa ng forty, forty P S I. Pero pagka yung ano, nakaranas ako, ang unang naranasan ko nga nun, yung konting piga, parang hagok. Parang kinakapos. Yan. Pagkatapos nung ginabi, kagabihan na, nung gabi na, half throttle to full throttle, wala na. Hindi na, wala na siyang power, wala na siyang ano. Ngayon, check natin. Wala na siya sa forty, oh. Kaya lang, ah. Hindi nag-ano yung camera natin, eh. Yan, ah, mababa na siya Sa forty. Hindi ko alam kung against the light o ano eh. Ano, wala na sa forty. Pero nag-start pa yan. Wag lang ano ng twenty. Nasa forty-one pa siya. Pero ano na to, weak, uh, para sa akin na, uh, weak na yung ano na to. Uh, tawag dito. Itong fuel pump natin. Weak na yan. Uh, mahina na siya. Yan, yan ang gagawin natin, papalitan. Babaklasin muna natin. Tanggalin natin to. Apat na G's. Tapos tong socket. Yan. Ito, pagkakulay blue yung clip nyo, hatak to pataas. Bago nyo tanggalin. Sisirit yan. Yung. Okay. Ah, baklasin muna natin ha. Okay, nabaklas ko na rito yung apat na yan na tornilyo. Pero bago nyo pala gawin yan, nakalimutan ko, buksan nyo to. Silipin nyo yung gas. Pagkapuno o marami, bawasan nyo muna kasi tatapon lang dito. Ang pag ano nito, angat nyo lang. Yan lang, hanapin nyo lang yung pinakasan sa may pinakamaluwag. Yan o. Dahan-dahanin nyo lang para hindi man yung floater. Yan. Tapos lapag nyo lang dyan sa malinis. So ito, punasan nyo to. Ito ang di maganda rito sa Honda eh. Ito kagaya nito kinakalawang. Yung goma na to, puna punasan nyo to. Para magamit pa natin. Kung medyo lumuwag siya, palitan nyo na. Pero kung walang budget, may ako may diskarte ako rito eh. Pinuputol ko to, binabawasan ko. Tapos dinidikitan ko ng Mighty Bond. Tingnan natin kung kasya pa. Punasan muna natin. Ayan. Yung mga kalakalawang na yan, pwede nyo lihain ng manipis yan. Okay. Tapos sukat nyo to.
Kung maluwag, kagaya niya, nag-expand na. Nag-expand na ba? Hindi pa. Pwede pa. Lalagyan natin ng grasa mamaya yan. Yung iba lang is sa ating grasa. Tanggalin muna natin dito para hindi magano ng gas. Nag-expand kasi ang pag nano ng gas eh. Ito, linisan nyo lang to. Okay, ngayon dito naman tayo. Babaklasin natin yan. Teka lang ha. Okay, ganito. Bago nyo babaklasin yan, tatandaan nyo muna yung pagkakasunod. Kagaya nito. Ang nandito is yung nasa left side. I-zoom natin. Ay green. Green. Uh, pangit pag nasa zoom. Green, yellow, tapos black, tsaka red. Yung green tsaka yellow na yan, yan yung sa motor pump. Yung sa fuel pump na sinasabi sa dynamo. Yung pula tsaka itim na yan, yan yung sa uh, floater natin. Ayan o. Oh. Tapos ang connection niyan, negative, positive, negative, positive. Huhugutin nyo lang yung wire na yan bago nyo kakalasin. Pagkakalasin nyo to, ayan o, may mga clip naman siya. Oh. Yan, nakikita nyo to. Yan, clip. Iangat nyo lang yan. Tapos sa kabila, ah, ano yan ah, isa, dalawa, tatlo. Tatlong clip yan. Okay. Tapos merong, teka lang ha, kunin ko yung ano ko. Kunin ko yung, okay, ito. Ito yung ipapalit natin. Ordinary lang to, hindi Keihin ang tatak. Yung stock natin may nakalagay dyan Keihin. Ito ordinary lang to. Ito, positive, negative. May o-ring yan dito. Pag binaklas natin yan dito. Ayan, nakaganyan. May o-ring yan. Ang in-order ko is pang one two pa, ay pang one fifty. Hindi ko alam kung pang one fifty to. Itong binigay. Pero kung ito ay pang one two five, meron tayong ko-convert dito sa housing na to. Yun nga yung tinuturo ni Sir J M K. Okay, baklasin muna natin para makita ninyo. Ha. Yung filter, kapapalit ko lang kasi nung ano na to, kaya hindi ko muna siya papalitan. Ah, uh, siguro gamitin ko lang to ng isang buwan, dalawang buwan o tatlong buwan. Magpapalit na ako. Pag magpapalit na ako ng fuel filter, diretso palit ko na to. Bibili ako ng original na to, yung Keihin ng tatak na pang one two five. Mas maganda kasing gamitin yung pang one two five dahil mas malaki siya kaysa dito sa click. Kaya conversion, may ko-convert natin yan. Baklasin muna natin, okay? Ayan, naangat ko na yung sa mga clip. Yan.
Ayan, tapos dahan-dahan nyo na siyang matatanggal. Ayan. Tanggal na. Ayan, kihin yung tatak na to eh. Yan yung o-ring na iwan doon. May o-ring yan dito. Naiwan dito yung o-ring. Ayun. Ito yung o-ring. Pupunasan muna natin. Yan. Ito yung o-ring. Yan. Dapat yan hindi maluwag eh. Kung may, kung meron kayong ganito na extra, palitan nyo na lang. Kaya bumili muna kayo. Dito yan eh. Ah, mahirap i-shoot. Yan. Diyan siya. Yung o-ring niya. Mamaya yan na lang yan. Tapos ito, baklasin na to. Pag baklas lang nito, hugutin nyo lang. Ha? Teka, hugutin ko lang ha. Hugutin lang to. Hinuhugot lang to. Teka lang. Yan. Nahugot na natin. Ang patalandaan na original na, na dynamo motor pump is, kung makikita nyo to, hindi siya ma-, yung hindi siya makinis, parang naka-groove siya. Ayan. Tapos yung local is to makinis. Tingnan nyo yung nabili ko. Pang one fifty yung nabili ko. Kaya hindi tayo magtatabas. Ordinary lang yung nabili ko. Ang sunod na bibili natin dyan is yung pang one five five. Ay, one five five. Pang one two five. Okay. Yan nyo, yung dilaw nasa positive, yung green nasa negative. Ito negative, positive. Ganun din ang gagawin natin doon. Salpak na natin muna. Ha. Salpak natin, tapos papakita ko sa inyo. Okay? Okay. Ito na siya. Ito na yung bagong ano, bagong uh, motor pump o dynamo. Yan. Nilagay natin negative yung green, positive yung yellow. Gaya ng binanggit natin kanina. Pag eh, ilalagay nyo to, siguraduhin nyo na magsushoot yung goma na to doon. Yan. Kasi kapag uh, hindi na ano yan, tatagas lang yan. Hihina pressure, hindi maganda. Okay? Testing, kabit na natin ha. Ito una ikakabit nyo ron bago nyo ikabit yung itong sa may uh, tawag dito, Sa gauge. Yung may, may parang yan, yung kulay itim na yan. Okay? Kabit muna natin. Okay, nabalik na natin. Nagtabas tayo dito. Dito tayo nagtabas. Hindi doon sa lock. Ayan. Kasi dito, yung original, wala siyang tuldok dito. Dito meron. Bale, ito siya, yung butas na yan. Yan. Balik na natin yung filter. Yung filter, ito yung filter. May, may o-ring din yan. Ay, salpak muna natin, ha? Ayun na siya. Ito, linisan nyo na lang to. Mamaya pag ano, lilinisan ko to pag naikabit na. Okay? Okay. Yan, nalagyan na natin siya ng grasa. Konti. Tapos, ito na yung pump. Una ipapasok nyo is yung floater. Galaw-galaw nyo lang yan. Hanapan nyo lang ng... Yan. Galaw-galaw nyo, hanapan nyo lang ng magandang position yan. Tapos ngayon, iiwas ko lang yung ano, yung filter kasi may grasa yan eh, ha? Teka lang. Ayan, naipasok na. Tapos, ikot nyo lang. Ito, nakatapat yan dito. I-adjust nyo lang. Ayan. Ayan. Tapos yung lock. Sa kabila. Okay, tapos higpitan nyo na. Tapos okay na. Okay, higpitan lang natin. Okay. Tapos, inaano nyo na yan. Sa akin ang ginagawa ko, gagawin ko ngayon, hindi ko muna tatakpan yung ilalagay yung cover dito. Kasi hindi ako nagpalit ng bagong o-ring. Obserbahan ko muna kung tatagas yung gas pagka nagkarga ako kasi sayang eh. Okay, ganyan lang. Tapos i-test na natin. Kabit natin to. Teka lang ha. Okay, check natin kung working. Pagbukas natin, bagsak siya. Bakit? Ba't bumabagsak? Isa pa. Ayan, forty-one. Start natin.
Okay, try muna natin. Okay na siya. Tumatagas yun dito eh. Hindi niya nasisil ng maayos. Pero tingin ko okay na to. So nakita na natin. Yan. Tetestingin na lang natin. May tagas eh. Okay. Good day mga M C Taxi ah, mga game changer. Bali, itong video na to is ito yung update natin. Ah, nagpalit tayo ng fuel pump. Ito siya. Ah, ito yung fuel pump ko na, na pag kinakatok, ah, umaayos siya, gumaganda siya. Bali, dinadala ko to dahil reserba. Ah, mahirap na baka mamaya biglang bumigay dahil yung ipinalit natin is ordinary. Na bali nakatakbo na tayo ng one hundred twenty-nine kilometers. Bali nagloko yung fuel pump natin sa sixty-two thousand nine hundred ninety-five. Yan. Yung ano kasi na to, itong fuel pump na to, yung pinalit natin, di natin alam kung ito yung ano eh. Local lang to. Meron kasi yung kapag uh, nasaldak ka, yung bang nalumba ka ng malalim, biglang humihinto. Tapos merong lifespan na siguro baka mga three months o ano lang. Bali yung sa akin, papalitan ko ng original to, yung bago rin original. Siguro pag uh, mag ano na, pag uh, naka one thousand or kung magpapalit na ako ng fuel filter para isang bukasan na lang. Uh, lagi kong baon to, baka bumigay, may pampalit ako. Bali ito, paano, uh, sana naintindihan nyo yung pagpaano magpalit ng fuel pump na nandi, yung sa video na yan. Ulit-ulitin nyo lang, makukuha nyo rin. Salamat ha.